Pero pag may magagaling rin na medtech, isang tusok lang, tapos na. Pero magagaling naman ng medtech, yan po ang inyong expertise. Yan. Nakakatuwa. Tingnan nyo, Tingloy, Batangas. Island. Yung buntis, 2 hours ang biyahe papunta po sa Batangas Medical Center. Ngayon, meron na silang Super Health Center sa island. Yan mismo, yan mismo. Pwede na manganak yung buntis. It will take them 2 hours para bumiyahe. Sabi nila noon, manganganak yung buntis sa bangka. Ngayon, dyan na po manganak. Magkakaroon po ng mahigit 600 na Super Health Center po sa buong Pilipinas po. Yan po ang Super Health Center. Yan. Sa Lake Cebu, kung sino taga Mindanao sa inyo, sa Lake Cebu may nanganak. Yan ang T'boli Tribe. Nakita niyo na sa taas. Tuwang-tuwa si Mayor bago pa kami ng cutting ng ribbon. Sabi ni Mayor at saka ni Kapitan, "Sir," ganito pa sila magsalita, "pangalanan namin sa iyo itong baby dahil bago ka pa dumating, nanganak na siya dito kagabi." Sus, pagtingin ko, babae yung bata. Babae. Sabi ko, "Lalaki ako." Sabi niya, "Sir, walang problema. Pangalanan namin ng Bongga." Yan ang totoo. Totoo yan, hindi yan kwento. Totoo talaga yan, kaya ko sinishare sa inyo. Lake Cebu, sa South Cotabato. Tapos na. Kasama ko si Phillip Salvador nung pumunta ron. Sabi niya, ngayon, 600 plus po yan. Ilapit natin ang serbisyo medical sa ating mga kababayan.